Apo, ang huling nabanggit ay uh, nasa Japan daw po. Yun po ang uh, uh, huling uh, na-track sa kanya.
Hmm.
Mhm.
Hmm, ah, as of as of when itong Japan po?
Uh, medyo ano na ho siguro, may, may konting uh, ilang araw na ho, eh.
Yeah.
May katagalan na po ng konti yan.
Oh.
Wala bang feelers kahit from from his camp na baka naman isa siya sa mga gusto na ring umuwi, supposedly?
Sa amin po sa N B I, wala po kaming natatanggap pa, sir.
Okey.
Hmm.
Mhm.
Hmm.
Hmm, pero ngayon sir, um, ano ang plano nating gawin para maibalik dito sa Manila si Zaldy Co?
So, nung uh, nilabasan na po siya ng uh, warrant of arrest, ay uh, gumawa na po tayo ng request uh, agad-agad sa Interpol para po maisama na siya sa red notice list.
Mhm.
Mhm.
Gaano po katagal po bago siya maisama kasi nag-request na po tayo, so kailan po maging effective na nandun na po talaga siya?
Uh, hindi po natin masabi kung gaano po kabilis o yung ilang araw ho bago mailabas yung red notice kasi depende po po yan sa evaluation na gaganap, na gagawin nung pong uh, Interpol.
Hmm. Oh.
Pero sir, etong mga inilalabas na video ni Zaldy Co, pwede ba siyang gawing, ah, evidence against or para sa kanya?
Well, sa una po siguro, uh, dahil siya ay voluntary nagsalita, uh, pwede siyang magamit kasi against sa interest niya yan.
Mhm.
Ibig sabihin, no, uh, kinikwento niya kung ano naging partisipasyon niya. Pero as to others, kailangan ho pa kasing panumpaan at uh, maging uh, sumpaan niya ang kanyang salaysay.
Yun nga eh. Oo. So hanggang saan lang yung bigat nung video message na napapanood natin ngayon considering na di nga siya nag-take ng oath eh, nung pinalabas nung videos na to eh.
Sa mata po kasi ng uh, batas natin, ay uh, sinasabi po kung ang isang salaysay ay hindi pinanumpaan, ay uh, tinuturing lang po natin yan na hearsay.
Mm, mm. So balewala, kumbaga.
Well, baliwala po sa mata ng batas.
Opo. Pero dahil nag-a-upload siya ng video, base, natitrace ba natin, sir? Galing pa rin ba ng Japan yung pag-upload ng video?
Ah, yan po ay sinasailalim pa natin sa mga pagsuri, ma'am. Yung pong uh, mga video niyang uh, ina-upload.
Mm. Mm.